Ito yung Skygo KPV. Namamatay, humihina o humihina yung minor eh. Pagka mabigat yung sakay ko, biglang babago minor, minsan namamatay. Ito pala yung dahilan, no? Pag naiipit, babago. Itong hose na to papuntang cleaner. Naiipit siguro. Puro tama yun. Lipat yun ng pwesto. Pag naiipit, eh. Babago minor. Hahatak siguro kaya naiipit. Yung oxygen.